Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, pauwi na kami sa aming bahay. So kailangan naming maglakad sapagkat yung daanan namin ay nasira po dahil sa landslide. So kailangan din namin samahan yung mga bata kasi alam nyo na, yung mga chikiting kapag naglalakad ay mas gusto pa nila yung makita yung mga mahihirap na mga sitwasyon. Kung kaya palaging nakatutok yung mga guro. Ito po yung mga kasamahan ko. Sabi nila, "Mag-ano ka na, mag-vlog ka na." Ayan, so kukuha na ako nito ng video. So, sino po ba dyan yung mga Bisaya para ano, pwede tayong magbisaya dito. Ayan po, so, ayan, nag-bless po si teacher, nagmano si teacher. So, yung sa ano kasi dito sa amin, first time po nagkaroon o ng ano, landslide. Ayan po. So, noong unang panahon, kahit sa naalala ko po kasi taga rito talaga ako, kahit ano pa kalakas yung ulan, yung mga baha pa dyan, hindi po nagkaroon ng ganitong landslide po. Ngayon lang po siya, ano, naganap talaga. So, kaya, ayan, yung kalsada po na nasira, ang ginagawan po ng paraan para makagawa po ng bagong daanan. So, ito na po yung, ayan, makinarya po na gumagawa ng panibagong daan. Yan, so, dito po yung daan namin. Dito muna kami sa dating daanan sapagkat, ano pa, meron pang nagtatrabaho doon sa itaas. So, hindi po madali yung naging buhay namin dito nung una kasi wala pa itong mga tulay. Ano, mas malaki po yung pinsalang dulot ng kasagsagang ulan po. Ayan, so, yung nagbayanihan po yung mga tao dito para maayos po, may daanan na po yung mga bata, yung mga tao. So, hindi ganito po yung ano, <laughs> medyo nakakasaya na rin po kasi kung kailan po nagkaroon ng sira na kalsada, yun po nagkaroon ng bonding yung mga teachers na naglalakad kasama yung mga bata. Ayan po. Ayan. So, medyo pinapawisan na po.
So, yung pinaka-concern ko po dito kasi meron akong isang bata na may depekto po sa paa. So, na-worry po ako sa kanya kung paano po niya i-handle po yung daan na tulay kasama yung tungkod po niya. So, ayan. So, titingnan natin kung gaano ka-amazing si ate. So, ito po, nagkaroon po dito ng ulan. So, pag umuulan na po, talagang kailangan na naming lumikas agad kasi baka maabutan pa kami ng malakas na ulan. Tapos, yung ano kasi dito, yung lupa, palagi pong gumagalaw. So, kung titingnan nyo po, meron po, yung sinisiguro po namin yung mga bata na meron pong mga ano, o mga teachers, yung mga payong. Pero yung sa akin kasi, hindi na po ako nagpapayong kasi naiwan ko yung payong sa bahay. Tsaka yung anak ko po, ayaw niyo pong magtakip ng ano, cellophane. Kaya hindi naman ganun kalakas yung ulan, thanks God. So, meron po ako ipapakita dito sa inyo yung isa ko pong bata na may ano pa sa kanyang paa. Ngunit, alam nyo ba na mas malakas pa siyang maglakad kaysa sa amin? Ayan po, sabi ko po sa kanila na kailangan po ninyong i-consider yung kalagayan ni Queenie kasi ayan po, ayan na po siya. Huwag pong magtulakan. Ayan, so ito po yun, oh, nakatungkod lang po siya. Ito po yung kalagayan ng kanyang ano, paa. Pero super amazing kasi si ate. Hindi niya iniinda yung kanyang kalagayan. So, sa tulay kasi, kailangan mong i-timing yung paglakad mo kasi baka maano, mahulog yung tungkod niya. Ayan po, oh. Super amazing ni ate, oh. Ayan, super amazing. Tinatanong ko nga siya kung hindi ba siya nangangawit sa pag-ano, ang kanyang kamay sa pagdala ng kanyang tungkod. Ayan po. Super amazing po ni Ate Queenie. Siya talaga yung pinaka-concern ko kasi hindi po, ayan oh, hindi po yan madali. Kasi kahit tayo, ano, meron tayong ano, kompletong paa, hindi po depekto yung paa natin. Parang ano din tayo eh, magkaroon, mangyari din na pwede tayong ma-slide. Kaya sinisigurado ko na safe lang siya. Ayan po, oh, super amazing po ni ate. Ayan, oh. Amazing talaga si Ate Queenie.
Ayan, so alam nyo ba na hindi ko talaga nakakitaan siya ng ano, yung pagka ano, yung self-confidence niya parang buong buo. Kasi sa loob ng bahay puno ng pagmamahal yung kanyang mga magulang. Tingnan niyo po. Ayan. So super amazing po ang kanyang kalagayan. Ayan, yan pa sila teacher. Oh, ayan. So, ang lakas pa nga niya maglakad. Super amazing talaga si Ate Queenie. Ayan guys, thank you for watching guys. Please subscribe my channel. Thank you po. This is Preceilym Vlog. Subscribe for more updates po.